Bike camping sa Magdalena, Laguna? Tara! Kamusta mga brother? Ako nga pala si Happy. Ngayong araw ay samahan niyo akong puntahan ng isa sa mga paborito kong bayan sa Laguna, ang Magdalena. Isa to sa pinakapayapa at pinakamasarap puntahan pag gantong mainit ang panahon dahil sa napakalamig na ilog na dumadaloy dito at sa napakagandang ambience ng lugar. Magandang puntahan to kasama ang pamilya, kasintahan at syempre ng magbabarkada. At mas magiging solid ang experience mo pag pinuntahan mo to na nakabisikleta.
So, bikeable tong part na
Mga alas 7 ng umaga, nag-ride out na ako. And as usual, late na naman ako. <laughs> Late kasi kung nagising kaya eto hinahabol ko na naman ang mga kasama natin sa BhikeQuest. Ang ruta pala namin ngayon ay sa H&B Nature Campsite na matatagpuan sa Barangay Baanan sa bayan ng Magdalena. At since nagmamadali nga ako, kinargahan ko na ang aking pagpadyak. Binaybay ko ang kahabaan ng Calamba.
Ito.
At bago ako makarating sa bayan ng Los Baños, nakita ko na sila sa hindi kalayuan.
Maganda
Kaya mas siniglahan ko pa ang aking pagpadyak. Isa-isa ko silang binati nung maabutan ko sila. At nagulat ako dahil kasama rin pala natin dito ang isa sa aking mga idol na si Sir Noel TV.
Ba, kasama pala Sir Noel! <laughs> Sir!
Uy, grabe oh!
<laughs>
BhikeVentures, good morning!
Morning!
Tuloy-tuloy lang ang aming pagpadyak at binaybay namin ang kahabaan ng Los Baños. Dito medyo mainit na ang sikat ng araw at yung iba nating kasama medyo nagugutom na. Pagpasok namin ng bae, naghahanap na kami ng kainan dito. Kaso wala kaming mapusuan kaya nagpatuloy na lang kami ng padyakan. Mag-aalas 8 na nang nakarating kami sa bayan ng Calauan at dito na rin pala kami nakakita ng kakainan, ang Shinas.
At mga mukhang laspag kayo.
After namin makapagpahinga at makakuha ulit ng lakas, balik rakrakan na. Since ayaw namin makipagsabayan sa mabibilis na sasakyan sa highway, nagsuggest ako na sa Calauan na kami dumaan para mas chill ang aming padyakan. Ito rin pala ang isa sa pinakamagandang kalsada sa Laguna dahil dito ka makakakita ng napakadaming magagandang view.
Grabe, ang ganda. Palayan. Uy, ang daming ano, oh.
Makikita mo dito ang mga naglalakihang bundok ng Makiling, ng Banahaw at ng Mount Prinza.
Yung bundok.
At syempre, ang mga hindi natatapos na palayan. Kaya napakagandang mag-chill ride dito. Pagdating namin sa mismong sentro ng Calauan, kumaliwa na kami dahil dito ang daan namin papunta ng Magdalena.
Thank you.
Isa to sa marerecommend ko na best alternative kung ayaw mong mainitan at makipagsabayan sa maraming sasakyan sa main highway. Kitang-kita nyo naman napaka-smooth ng kalsada at napakaraming puno na sisilong sa'yo mula sa napakainit na sikat ng araw. Mahaba-haba din pala ang kalsada na to at akala talaga nung iba ay bubudulin ko sila since papalapit na kami ng papalapit sa ahon ng Nagcarlan. Pero hindi naman talaga ako mahilig mambudol. Inaaning ko lang talaga sila. <laughs> Para pala makatawid tayo sa ating susunod na pupuntahan ay dadaan tayo dito sa maliit na kalsada. Tignan nyo na lang yung bandang kaliwa since hindi masyadong pansinin ang kalsada na to. May makikita kayo na sign na to Barangay Sibulan. Dito medyo may kapangitan na ang kalsada. Pero solid na solid tong daanan since napakapuno ng lugar.
Presko padyakan at hindi ka mabibilad sa ilalim ng sikat ng araw. Pagkalabas namin ng Liliw, Laguna, nagkahiwa-hiwalay kami. Yung grupo na Sir Noel nabudol ng isang lokal. Doon sila dumaan sa may trail papunta sa poblasyon ng Liliw. Kami naman ay dito sa Calumpang Hanging Bridge. Solid na side trip to mga brother. Ang problema lang dito, medyo mauga yung tulay, pero safe naman. At paalala lang mga brother, bawal sakyan yung bike pag dito kayo dadaan. After namin sa tulay, rekta padyakan na ulit hanggang makarating kami sa poblasyon ng Magdalena. Dumiretso agad kami sa may simbahan para mag-regroup at magpahinga.
So ito pala ang Magdalena Church, mga brother. Napakapayapa,
Dito, nag-ikot-ikot lang kami at tamang kwentuhan. At since sinabi ni Sir Oli na dumiretso na daw yung iba sa campsite, nag-decide na kami na kumain na muna ng lunch. Pagkakain namin, balik rakraka na. Mula sa simbahan ay meron pa tayong 4 kilometers papunta ng campsite.
Yo, brother, naka-ride out na kami. Tapos na kami kumain.
Dito, medyo maahon na ang kalsada.
Kalsada, ayun, walang puno.
Dagdag mo pa yung init ng araw kaya medyo nakakalaspag din talaga.
Talagang pagada.
Pagdating namin sa may kanto, may papasukin na tayo na trail.
Puro mabato.
Dito, mahihirapan na tayo ng bahagya.
Pero,
Gravel na yung dadaanan at may mga makikipot na daan at may mga part na akay talaga since maputik yung trail.
ito, bikeable tong part na to. So,
Mga 10 to 15 minutes lang yan and after pa ng mga ilang minuto na pagtutulak at pag-aakay ng bike, nakarating na kami ng campsite. Sobrang solid ng campsite na to. Napaka-presko ng lugar at napakapayapa. And dito na rin pala kami nagkita-kita ng iba nating kasama. Ito pala ang expenses dito mga brother. Pag day tour, 100 pesos lang. Pag overnight, 200 pesos. And libre na yung tent pitching at kung gagamit ka ng hammock. May maayos silang mga amenities dito. May maayos na CR at bonfire place. May tindahan din sa loob at pwede din kayong magpaluto kung wala kayong dalang pagkain. At pagpasok namin, tamang setup na ng aming tutulugan at yung iba nagpe-prepare na rin ng dinner. At pagkatapos mag-ayos ng gamit, naligo na kaming lahat at nag-chill sa napakalamig na ilog. Sa susunod na episode mga brother, samahan nyo naman ako na umuwi ng Calamba. Marami tayong bagong lugar na dadaanan na talagang solid at masarap padyakan. Kung gusto nyo palang makita tong ruta na to, follow nyo lang po ako sa Strava, I am happy. At kung gusto nyo naman pong mapanood yung buong storya, full vlog is available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!